Guys, di ako diri sa mga kakandingan. <laughs> Nagsuroy ito ara nga ang mga paboritong kanding oh. Lami ra ba jud na sila. Ug unod. Ako diri guys. Nagsuroy-suroy sa mga kakandingan. <laughs> Nagsuroy-suroy sa mga kakandingan. <laughs> Kanindot sa flowers. Kanindot sa panahon. Ayaw na intawon pa bagyo ha. Kay lisod na. Lisod na. <laughs> Nagsoroy ang person. Mm, kanindot sa mga kanding guys. Mm. Nindot ang mga kanding. <laughs> Nindot ang mga kanding guys. Thank you for watching. Salamat. <laughs> Thank you.